Hi! Good day, everyone! Good morning, beautiful people here in Danao City. Yes, we're here in Danao City. Ay, nagyaw-yaw ko no. <laughs> Na-shock sila, nagyaw-yaw ko. So, while waiting sa atong sukli o sa atong bracelet, <laughs> bracelet. So, ari sa tay pakita sa nako ang view. Second time namo diri sa Coco Palm Danao, Danao Coco Palm. So, naay ga kuan sa ilahang, ay, sorry.
I-follow ra na ang
Ah, okay. Sa ilang swimming pool, wala pa gipaandar ang ilang slide slide. Then ang dagat. So limpyo ra ang ilang dagat diri so far. Dili siya balason. So ari na lang taagi, dili na lang ta didto sa hagdanan kay kapoy kay hagdanan maghalhal ta. <laughs> Sakit ang tuhod sa gorse. So here, to aday nakapark dito mo sakyanan. So to ara ga park dito sa ubos para at least ba di na kay kapoy maglakaw. So medyo slope diri ang dalan pero okay ra kayo, carry ra kaysa dito sa may hagdanan. So kana mo na diha ilahang hotel rooms. Sige, pagtarong jud butag sun sunscreen para dili ka magka-sunburn.
Dili, para di mo itong.
Para di mahito maito maghapon.
Ah,
Ang sunog may di lalim.
Okay na.
Sakit kayo na panit. Kasulay na ko ana.
Okay.
Ang imong nawong daghan nagbutang.
Ano?
Pun pa.
Ipaputi na ko.
Tam ta tayo sa ka-sunscreen to dito sa akong locker nalimot ko.
Abi na ko nasa sakyanan, di pa jud ako.
Maligo ta ko, wa man ko'y attire.
Ano ko maligo, may tuyo.
Nindot ra ba unta ang dagat oh. Murag lawom man.
Nindot na lang.
Ngim, hadlok ko, di ko kabam langoy. Bye, enjoy. Padulong na sila motugsaw, guys. Atoa silang sundan uy kay kapoy ra biya pud og lingkod didto. Di kayo tantong init, di para itong first na mong ari nga grabe kay init. So karon madala-dala ra pero ga shade lang gihapon ta kay protection sa atong eyes ba. Ah. Going down na. Nak, lawom ra ba diha, nak?
Nani ko lang.
Sige daw.
Kamayo ko lang eh.
Ah, delikado siya ba kay lawom. Dili ra slide Dili ra dangog. Dili dangog. La. Sige na, you swim.
Gracias kayo mo.
O M G. Ana diha anak.
You go the stairs and you go.
Oh. <laughs> Grabe ang tubig.
Ma, video mi ma.
Ah.
Asam tauran?
Ayaw lang ay.
Ha?
Pwede ra man ka.
Basig na mo kuan diri mo tan-aw nga wa mo mga wristband maningil ra ba.
Ah, niabot na atong wristband. Nag-order gikan pa sa Japan. <laughs>
Imong anak, imong bana.
Ah. Nakita ko ng wristband. Naabot na ang wristband nga gi-order. Dala na kan daddy. Itaod na dito.
Bali.
Try na tug naog, guys.
Mao niya na lang daw siya.
Kung okay ra ba? <laughs> Naog ta diri ba? <laughs>
Bye-bye.
Wow. May man sila kay kabalo man sila molangoy ako in town.
Love. <laughs>
Laom no?
Love, ganahan ko.
Ni ganahan ko siya kay laom.
Wala ko'y goggles.
Sana nimo asa imong goggles? Ay! <laughs>
Wait lang, <laughs> ano, matang siya.
Musaka ta oy, nabasa na ko. Gisabyagan kog tubig sa dagat. <laughs> Kusog kay mosabyag ba. Grabe kita mo adto. Saka ta kay basa ta.
Uy, big crab.
Nya slidey na sa siya, slidey. Delikado na ako. Tsinilas ko.
Nasad sila gitrabaho diha guys. So I don't know, basin rooms na pod na siya, another rooms. Ay, kanindot mag-business no, pero sometimes man gud ang business di magpareha. Pero ganahan kay ko dito sa view kay kabukiran, dayon mga bangka. Dito guys, pier na siya dito going to Camotes. Going to Camotes, pier na siya. Pero tuwara ang Camotes, I don't know kung makita ba ninyo kay hanap-hanap man siya. Pero Camotes na siya dito. Patry na to siya glakaw dito. Kabaw ba siya malakaw ana nga gaway-way ba mura hubog ana. Kaya ra? Dira lipong? Dagan daw padung ato. Sige daw.
Dagan, kumpanya ta.
<laughs> Galakaw-lakaw, mura siya hubog guys. Balik. <laughs> Okay ra? Dira lipong? Ah, dira di ay. <laughs> Sige. Kabatuan ra ba? Okay. Langoy daw na. Bugnaw ng tubig.
Pizza, <laughs> ni burot sa likod.
Unsa may ni burot?
Kani.
Ah. Tungod man. Tuwa po'y nangaligo dito sa pikas ay. <laughs> Enjoy kay mga bata ron kay bakasyon man. So timing sa gayo, ligo-ligo lang sila. So diha kalsada na na diha. Ito na yung mga sakyan na nanagan. Yes, mao nang highway diha sa Danao. Pahulay sa lagom na kay ka. <laughs> Lagom, may paborito sa isa, malagom. Kita taw mga Pinoy ani, mahadlok ta malagom. So kita mobalik sa ta sa lungga kay init na <laughs> kayo. Ah. Init na oy, init na jud kayo, alas onse na. Usa ka to sila orasa mo habwa, mobalhin pa kuno sila sa swimming pool later. Oh my gosh, kita ani motago ta. Bitaw di ta palabig ko ano kay sige ra mig buwad sa init ba, labi na karong summer, magsige na lang jud mi ani padagat. Kay wa may klase. So mao may hilig nila, bahalag mga manglagom basta kay ma-enjoy ang summer.
<sighs> Ani sa ta. Ah, wa na namuha na tong naong sa kainit. Lahi man sa dagat uy kay murag manghapdos atong atong dagway. So nang lipstick na ko kay ganiha partilos para na to watay lipstick mura tag gi kuan ngilad kay tan-awon. <laughs> Wa man sir lagi paanda lang slide slide uy. Ay ga-function na, gi-function na nila kay naanay ning humol didto, to nay crocodile. <laughs> Crocodile. Ah, di ba? Nice kaayo diri oh, ilang swimming pool. Ay, salamat na shadow diri. Nakakita ra jud kog shadow diri. Oh, day kahoy diri gamay, ari ko diri palandong. Ay. Kainit pa pod nimo diha, wala sa jud kay kalo. Pagpandong oy. Init kaayo. Ibalik na nimo ang bato taod. Pagpandong in taon oy. Init kaayo. Nay, Ginoo ko, ang hilanat in taon. <laughs> So ang isa nang waswas na didto tubig. <laughs> Before siya mo dong diri sa swimming pool. Very good, Naki. But I really like this. Oh, nice kaayo. Maluoy kay kung anong nagtrabaho diha ba kay nganong init kaayo, wa gyud siya pandong. Luoy kaayo. Pero mas maayo pud hinuon ang bubulad tag init kay para sa atong vitamin D. Especially karon nga time mga twelve to one o'clock, eleven day, eleven to one o'clock maayo na sa vitamin D. Tanan ninyo ay gutom na. Shh. Kiam. Ay, Ginoo ko. Kana sa pamta na sila manghawas ay gigutom na ko. Na. Tanan ninyo ba kay gutom na. Tana. Tana oy kay gutom. Tana ba kay gutom? Let's go.
What? You hungry? I'm always hungry.
Sige na.
How many steps? Oi, nine ninety-nine. One, two, three.
<laughs> Oy. Sige na ninyo ba kay gutom na.
nine hundred forty-four meters. And
Mao jud na akong problema sa duha basta once nga manghumol lagi na sila sa tubig, wa na. Mabaw na kag pagawas ana nila. Mura na sila mga mammals. <laughs> Mammals. Enjoy kay na sila tubig na labi na karong summer kay init na wa na. Expect na lang ta ani nga magsige na lang tag puyo ani sa dagat <laughs> kundi sa swimming pool. Ay salamat nang hawas na gyud intawon ang duha. Ay. Nya, parte naman nimo laguma. Lagom na kay ka. Di aday ta diri nangaon sa Danao diri sa ilang isdaan. So dara atong pagkaon. Busog na ang sawa sa sinugbang isda <laughs> o tinula. Okay ra gyud, lami ra jud kay pagkaon diri sa Danao basta maanad lang ka ba. <laughs>